Yan mga guys. Dito naman tayo mga guys sa bubo. Ayan mga guys, oh, ito. Inihilak pa. Yan mga guys, nandito na. Ito na mga guys. Yeah. Ah. Uh, ayun. Yung mga guys. May dalawang kwabutan mga guys at saka nukos. Ayo. Yan mga guys, oh, itong nukos. Ah. Ayun mga guys, itong kwabutan. Oh. Iba. Kwabutan mga guys. Pumasok. Ito yung kasama niya oh. Mag-asawa ata ito sila mga guys. Yan. Oh, mag-asawa. Oh. Nangingitlog sila mga guys dito sa bubo, itong kwabutan. Sarap mga guys pang adobo mga guys itong kwabutan mga guys. Yan mga guys. Thank you for watching mga guys.